Tinagal-tagal, nakahuli rin tayo. Ayun, dalawang biwas natin, sabay ko pa nabiwas. Oh. Isang naihiyan ng laki. Saka isang maliit, pakakawalan natin itong maliit mga kamamingwit. Huli na. Big size. So yan, kamamingwit, tama-tama yung biwas natin. Nasa ilalim. Yan, natin. Malapit ba? Malapit tayo ngayong araw na ito. Two. So what's up? Good morning sa inyong lahat mga kamamingwit. Yan, isang mapagpalang umaga po sa ating lahat. Yan, solo fishing na naman tayo mga kamamingwit. Wala na si Amay, nagtatrabaho. Hindi natin makakasamahan. So bago tayo ng spot, dito tayo sa may bandang Malakaban. Kasi yung nakakaraang ar- dalawang araw natin pamiwas, inabot tayo ng init. So ngayon inagapan natin five thirty ng umaga. Yan. So ayan. Samahan nyo ako sa aking fishing adventure ngayong araw na to mga kamamingwit. Ang spot natin kung natatandaan nyo, ayan o. Ayan yung ano, yung arko ng Malakaban. Papunta Malakaban mga kamamingwit. Yan. Doon tayo lalawit sa baba. Sa baba tayo lalawit mga kamamingwit. So ayan, tara mga kamamingwit. Let's go! Yan, nandito na tayo sa spot mga kamamingwit.
Ayun na yung malakaban, oh. Mga kamamingwit. Ayun ang malakaban, oh. So wala atang lumot dito. Matumal ang lumot. Ang dami kasing water lily, oh. Napatungan yung mga lumot. Ayun, oh. Hanap tayong lumot. So ito ang dala natin biwas, dalawa. Nagdalawa na tayo kasi kahapon, iisa yung dala natin kahapon. Ayan, dalawa. So kuha na tayo ng pain. Hanap tayo ng kaya dito. May kumagat kaya dito, oh. Yun, may lumot. Ito. Mahaba-haba ng kaunti. Ubos ang lumot dito. Hindi gaya dun sa banda dun. Makapal ang lumot. Layo tayo dun eh, sa ating spot. Dun yung ating ini-spot, ano. Mamaya pupunta tayo dun. So dito muna tayo sa banda rito. Subukan natin kung may kakagat dito. Uy, huli pala. Ah, nakakawala sa tragis. Oh, nakakawala pa yun. Isa na sana. Asan? So yun, update update na lang mga kamamingwit. Nakakawala pa yung unang first catch natin. Sayang, medyo malaki pa naman. Hindi natin na saltik na maganda. Kaya nakakawala. So update ko na lang kayo mamaya mga kamamingwit. Yan, update tayo mga kamamingwit. May nahuli tayo isang baliit. Eto. Ang dami na tayo nakakawala. Lima na. So ito, pakakawala natin. Sobrang liit. Ams mo na siya lumaki. Uy. Bye-bye. Lima na yung nakakawala sa atin. Kung alin pa yung malalaki sa nakakawala. Pabaybay natin to dito. Papunta doon. Sa spot natin. Ayan, abang-abang lang mga kamamingwit. Sana makahuli tayo ngayon. Sana hindi tayo malugi. Sana hindi tayo masiro. Pang-agap natin gumising. Update na lang mamaya mga kamamingwit.
A few inches later.
Tinagal-tagal, nakahuli din tayo. Ayun, oh. Dalawang biwas natin, sabay ko pa nabigwas. Oh. Isang kaigihan ng laki. Tsaka isang baliit. Pakakawala natin itong baliit mga kamamingwit. Ayun, oh, liit. Sabay kong binigwas. Sayang, hindi ko nabidyoan para nakita nyo yung sabay kong bigwas. So, ipirmi na natin ang camera dito mga kamamingwit. Ito yung spot natin kahapon. Nakaapat tayo dito. Tatlo nakakawala. So, yung maliit, pakakawala natin. Lagay na natin sa ating fish keeper mga kamamingwit. Ayan, sa may malakaban. Pero may kumagat naman doon, kaya lang nakakawala.
Eh, ah, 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 good size. Ayan oh. Alalawit ko pala, <laughs> hindi ko pa nilalawit yung isa yun. Huli agad. Dalawa. Dalawa oh. Dali. Dali, dali. Dali. Oh, laki. Dali. <laughs> Uh, laki. Ayos. Hindi na nakawala. <laughs> Ayos mga kamamingwit, ang laki oh. Good size. Ayan oh. Malaki. Uy, nawala na isang pataw. Ah, wala. Ayos, narito lang pala ang kibit. Hello. Nakatatlo na. Naka-play ba? Baka hindi naka-play. Ayan, naka-play. Hmm. Ayun, uhuli. Oh, good size pala oh. Oh. <laughs> Huli nga. <laughs> Good size sa tilapia. Oh. Shoot na shoot oh. Ay, nakakawala. Dali. Dali, good size. Oh. <laughs> Ay, agad ah. Good size na to. Yari. Yari na naman mga kamamingwit. Sa mata tinamaan pala. Uy. Ano? Ka na ba? Ah, dali. Kaso maliit. Pakawala natin ito, maliit. Ay. Pakawala natin ito. Maliit.
Wala na yung floater. Liit. Ah, good size pala oh. Good size. Ang ganda naman ng kagatan na yun oh. Panay-panay, sunod-sunod eh. Dali. Okay. Nice one. Good size mga kamamingwit ah. Ang dami na oh. Mga kamamingwit oh. Ang dami na. Ayos. Dali na naman. Pakawalan natin, maliit. Mga kamamingwit. Maliit. Pakawalan natin. Oh, huli pala. Liit. Napakaliit oh. Pakawalan natin. Mga kamamingwit, maliit. Release. So ayan mga kamamingwit, medyo tumumal na yung kibit pero kanina grabe. Sobrang kibit. Minsan dalawang bigwas, dalawang kamay pa. <laughs> Bigwas eh. Uy, nawala na patong natin. Nakakasakit din naman ng balikat kabibigwas mga kamamingwit. Ayan, hindi na tayo lugi ngayong araw na to. Mas marami tayo nahuli ngayon.
One eternity later.
Yan mga kamamingwit, nawala yung kibit. Umaalon kasi ng ano, ng malaki, malaking alon. Umalon ng malaki galing sa paseroan, yung dumadaan. Nawala yung kibit. So ito yung ating huli oh. Ayan, oh, sarap. Ang dami. Ang dami oh. Kumain. Madami ako nahuli oh. Kachoy. Kabiwas oh. Ito ang nahuli ko ngayon oh. Ayan oh. Paling P H. <clears throat> Kahit na hindi masyadong mga mamaw, marami naman oh. Ayan oh. Ayan oh.
Ayos. Sunod-sunod din naman ang big boss eh. So lilipat ako dun sa banda dun. Banda dun, pauwi. Pauwi na yun sa amin. So update, update ko na lang kayo mamaya mga kamamingwit. Hindi na tayo lugi. Woohoo. Ang dami tayong huli ngayong araw na to. Thank you Lord.
A few moments later.
So ayan kamamingwit, tama-tama ilipat natin. Nakahuli tayo. Ayan o. Good size na tilapia. Ayan. Malapit na tayo sa kuweba dun. Kanina nandun tayo. Dun sa may banda dun. Ayan o. Lumipat tayo dito. Ayan, nakahuli tayo. First catch dito. So, siguro maganda rin magpain dito ng ano, bulate. Oo. So ayan mga kamamingwit. Siguro hanggang dito na lang ating vlog. Ayan. Nakadali naman tayo. Naka-harvest tayo ngayong araw na to mga kamamingwit. Oh. Ayan. Mga good size na tilapia. Ayan o. two, four, six, eight, ten, sampu. Eh, hindi na tayo lugi ngayong araw na to. No Lunes, nakalima tayo. Kahapon, naka-apat. Tapos ngayon, sampu. Ayan. Parami ng parami ang huli natin dito. Ayan, may kagat na dito sa habagatan. Kahit papaano. Ayan. Magaganda na rin na sukat. Oh. So tara na. Ayan, nakaligpit na yung ating pamingwit na dalawa. Yun. Yan, special shoutout nga pala sa ating mga kasama dyan sa Amihanan Pamimingwit. Kay Jensen, shoutout Jensen. Saka kay President Apollo. Kay Bojo. Ayan. Kay J R. Kay Dexter. Ayan. Shoutout sa inyo lahat dyan. Yung mga nakakasama natin pamingwit dyan. Kay Anong. Yung mga nakakasama natin pagka tayo ay namimiwas sa amihanan. Ayan. Sa hindi ko nabanggit, uh, shoutout sa inyong lahat, mga kamamimingwit. Yun, yun na nga mga kamamingwit. Yan, nasaksihan ninyong kibitan ngayong araw na to. Yan. Uuwi na tayo. At alas diyes na. Ay, nung tayo punta rito ay ano, five thirty. Doon tayo dumaan sa may uh, sa daan papuntang Malakaban. Tapos bumaba tayo doon sa may arko. So ngayon pauwi tayo. Dito na tayo dumaan sa ano, sa tabing dagat. Kasi maluwag naman ang daan dito. Tapos nababaybay pa natin yung pamiwasan. Pero tigil na tayo pamingwit.
So ayun mga kamamingwit, kung bago ka at naligaw ka sa ating munting channel, yan, at nagustuhan mo yung ating video, yan, pindutin mo lang ang subscribe button at notification bell para lagi kang updated sa aking i-upload na videos mga kamamingwit. Yan, maraming salamat sa ating mga subscriber na kahit paunti-unti ay nadadagdagan yung ating subscriber. Yan. At salamat din sa ating mga silent viewers. Yan. At sa mga kaibigan natin. Yan, sa N C Anglers, B S F Anglers, Talim Anglers. Yan. Shoutout sa inyong lahat. Kay Bro Talim P H, kay Parang J C, Talim Anglers P H, kay Bro Raymark, Kabiwas, kay Ka Choy, kay Bata T V, yan, kay Philip Robles, yan, kay Ate Wening T V. Maraming salamat din sa suporta. Yan. Kay Payapa T V. Yan, sa ibang bansa. Sa Dubai. Yan. Kay ano, kay Rami Jun. Yan. Shout out. Kay Joshua Was Castro, kay Idol. Shout out ulit sa'yo, Idol. Yan. So ayun mga kamamingwit, maraming salamat sa inyong panonood at suporta. So ayun, hanggang dito na lang ating vlog. Kita-kita po tayo uli sa susunod nating vlog. Maraming salamat po. So ayan, oh, ang huli natin mga kamamingwit, oh. Jackpot tayo ngayong araw na ito. Ayan oh. Mamayang hapon daw iluluto ni nanay kasi may ulam kami ngayon yung ayun oh, may ulam kami ngayon eh, yung nahuli ko kahapon na yun, oh, yun oh.
Papangat. Dahil ulam.
Yun ang huli ko kahapon. Tapos may bangus. Yan. Kaya mamaya na iluluto ito ni nanay, mamayang hapon. Pinangat sa sampalok.